Ayan mga idol, pauwi na tayo. Galing tayo ng clinic. Ginabi ako mga idol kasi maraming customer. Hindi na ako nagpa-video doon mga idol kasi maraming tao. Kaya tsaka nagmamadali na rin. So mga idol, pauwi na ako. Yan mga idol, dito ko na lang sabihin sa kwarto yung mga result ng ipa-check up ko. Let's go. Yan mga idol, dito na tayo sa kwarto. Karating ko lang. Dahil ito yung dala ko. Bumili ako ng saging kasi mababa yung potassium ko. Tsaka yung ito yung magamot dala ko. Tsaka resita. Ayan mga idol. So yun, what's up mga idol. Bali dito na ako. Bumili ako mga idol ng saging. To kasi kailangan to mga idol. Para sa mababang potassium mga idol. Tapos ito yung mga result ng laboratory ko mga idol. Malaking gastos naman mga idol. Ito. Bale yan. Mga result ng mga laboratory ko mga idol. Bali nasa one six ninety yung nagastos ko rito sa laboratory mga idol. Hindi kasama yung mga gamot. So mga idol, ito yung result. Yung sa ano ko, yung sa hemoglobin, okay naman. Normal yung mga result ko rito eh. Ah, ito yung result mga idol. Sa white blood cell count ko, yung result to three point five zero. Tapos yung normal five to ten. Bali mababa. Ito, ito yung may problema. Tapos yung isang result ko naman, Sa may potassium yan mga idol. Oh. Ay, hindi makita eh. Yan oh, potassium. Yung result ng potassium ko three point four six. Bali dapat three fifty, dapat three fifty, ah, three point fifty to five point thirty yung normal result, results. Bali yung sa akin three point four six, bali mababa din. Ito yung problema. Yung sa potassium, kaya bumili ako ng saging. Tsaka may mga gamot din. Tapos yung isa pa, yung ano, trilis, ano, triglycerides two point fifty. Yung normal result sixty, sixty by one, ah, sixty dash one sixty-five. Mataas, mataas yung sa akin. two point fifty yung sa akin. Dapat one point eight hanggang one point eight one lang. Kaya yun. Yan yung mga result. Pasensya na mga idol kasi hindi gaano ako marunong magbasa nito ng mga result nito eh. Basta yun lang yung sinabi ng doktor sa akin. Tapos ito yung mga gamot ko mga idol, oh, ang dami. Hmm. Grabing gamot. Ito para sa ano ito? Sa triglycerides. Ito. Kasi mataas. Ito yung gamot. Pang isang buwan. One po, one kada ano, uh, isang beses sa isang araw. Tapos yung pangalawa, ito. Bali parang vitamins, pampalakas ng resistensya. Yung pangalan nito ano eh, ascorbic acid with uh, plus zinc. Yan oh.
Tapos mayroon pa rito, ito tinitimpla daw to para sa mababang potassium. Ayan. Bali, itimpla sa two point five zero milliliters, isang sachet. Ayan. Ayan. Bali, sampung piraso. Ayan mga idol, yan lahat yung nagastos. Tapos yung problema ko, yung pera na para dapat iniipon ko sa asawa ko para sa opera niya. Dito yung dito napunta sa akin. Ako yung gumastos kasi kailangan ko rin. Kaya wala tayong magawa. Hirap talaga ng buhay ngayon mga idol. Kasi yung asawa ko uoperahan din. So wala. Kailangan natin bumili ng gamot. Kailangan natin magpa-check up kasi importante din sa atin kasi kailangan natin malusog tayo dahil tayo yung naghanap buhay. Tapos yung asawa ko, yung operation niya yata sa itong April din eh. Kaya problema din tayo sa pera. Kasi naubos na yung ipon ko para dito sa kanya dapat. Napunta tuloy sa akin. Daming result ah. Biglaan to mga idol. Pero okay lang, laban lang. Yun mga idol, maraming salamat sa walang sawang panonood. See you next vlog mga idol. Bye bye. Gastos na naman mga idol. Laban lang mga idol. Kayang-kaya natin yan. Kaya natin lampasan yan.